So, hi guys! Ito nga yung sasakyan na gustong gusto ko. Yung kulay ay nagkakahalaga to ng three hundred ninety thousand. So, ikot tayo dito sa loob, guys.
Kaya kailangan natin bumalik
Papakita natin. So, ito yung ano, ito yung loob. Ito ang loob. Tapos, ikot tayo dito sa ups. Oh. Ito yung loob, guys. O, diba? Ang ganda-ganda. Yan, ito yung gustong-gusto ko sasakyan na gusto kong mabili. Kaso ang mahal, three hundred ninety thousand pesos. So, ito yung oh, maganda dito, oh. Tapos, maganda to dadalhin kung mag, mag-vlogs. Eh, diba? Ang ganda-ganda sa loob. Tapos, may electric fan pa. Saka kagandahan dito, guys, mayroong dalawang camera. Eto, pag nagbiyahe, pwede lagyan ng camera. Tapos, ikot tayo dito. Yan. Ang ganda ng kulay. Super, ang ganda ng kulay. Gustong gusto ko ang kulay, guys. So, ito yung pangarap kong sasakyan. Sana mabili ko to bilang ar- balang araw. Pag mayaman na ako. <laughs> Ito, ang ganda ng kulay. Oh, ang ganda ng kulay. So, dito, pwede, pwedeng mag, magmurmarites ka dito sa mga sasakyan. Hindi tayo pagalitan. So, pwede daw akyatan, sabi ni Kuya. So, ito lang yung pangarap ko. Oh, di ba? Kaso, pag naganyan, guys, mag-aral pa ako mag-drive. Kasi hindi ako marunong. Di ba? <laughs> Like, hirap na ako mag-ano. Oh, bababa na ako sa sasakyan ko, ha? <laughs>